Yon! Good morning na naman mga kabrother! Ayan, welcome back. Yo, ilang araw tayo hindi nakalaot. Uh, sumuwi na naman itong ating amihan. Dito kami ni Brother Brian at ito, ah, ariyang umaga. Nandito na naman tayo sa ating hanap buhay mga brother. Ayan, babatak na nga si Brother Brian. At dito ulit, dito, dito sa kung anong trabaho natin. Ito, sa pinagkukunan natin. Pambili ng bigas. Yun, oh, nagbabalak si Brother Dada, oh. Kaya may huli na tayo mga kabrad. Ayan, at ito, at sasabihin buhay ang ating huli. Ano? Ayun, oh. Baka, ayan, ayan, ayan. Nakaka... Bantay-bantay mga kabrad. Oh, sala. Ayan, oh. Yun, oh. Hmm. So, si Brother Brian. So guys, kalahati na. Ito na mabatak natin. Namin ni Brother Brian. Kaya, isda na tayo. At ayun na ang ating kitang. Kalahati na. Kaya maya pa, patapos na tayo. Ayun, may namumuti uli, brother, oh. Ayan. Oh, medyo malakas pa rin. Kaya dito lang uli kami sa gilid umariyan. Dito sa inaryahan namin ni Brother Dada nung nakaraan. Yun, may namumuti uli. Salamat po. Tuloy-tuloy sana panguha natin. Ayun. Ay siya. Patay na naman ang ating makina. Alright! Yun guys, <laughs> tapos agad tayo. Ay, hindi na tayo nakapag-video mga kabrother. Gawa na naglagot-lagot itong aming kitang nagputol-putol. Medyo naging busy kami. Kaya eto, naging resulta ng huli namin ni Brother Brian. Ayan, pauwi na tayo mga kabrother. Ayun. Nakakuha na naman tayo ng pambiling bigas. Kung may susobra dito sa ating huli. Kakaunti, naging huli natin mga kabrother. Ayun, no. Oo. Ilang piraso halos. Kaya, hindi natin alam kung susobra sa panggastos natin o ano. Kaya ang gagawin natin, eh, ito nga, magmamahal na araw, eh, Huwebes Santo ngayon, kaya pahinga muna tayo mga kabrad.
Ayusin lang natin itong ating kitang. Tapos, baka Lunes na ulit tayo. Katapos ng linggo ng pagkabuhay ulit tayo magpapain. Lunes na ulit tayo magtatrabaho. Para mangingilid muna tayo dito sa ating darating na Biyernes Santo. Sabado, Gloria at Linggo ng Pagkabuhay. So Lunes na tayo ulit magpapain mga kabrad. See you to our next vlog na lang. Time check natin, eight nineteen na ng umaga. Kaya ganda-ganda sana ng pagpapatak natin. Nagputol-putol nga. See you to our next vlog mga kabrader.